Hi guys, happy Easter. First time ko pong makanood ng salubong. At dito pa nga sa Our Lady of Basilica of Manaoag. Ayan na guys, naglalakad na sila. Malapit nang magsalubong si Mama Mary at saka si Papa Jesus. Yan na si Mama Mary. Grabe nung nakita kong nagsalubong na si Mama Mary at saka si Papa Jesus. Kinilabutan ako. Yung presence ni God sumalubong din sa akin. Yan. Daming tao, guys. Ang daming nakisalubong.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you.
And with your spirit.
Ate, ate.
Yun na, kumanta ng mga angels. Ang galing ng batang lalaki. Ang ganda ng boses niya.
Alleluia, alleluia. Quia quae meruisti portare. Alleluia, alleluia, alleluia. Quia quae meruisti, quia quae meruisti portare. Sicut dixit, resurrexit, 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 sicut dixit. Ora pro nobis.
Habang kumakanta yung batang angel, tinatanggal niya yung parang nakasaklob kay Mama Mary sa ulo, sa mukha. Ang galing niya. Ayun, nagsasaboy na yung mga batang angels ng petals. At sabay pinalipad na ang balloon. Bye-bye. Umakyat na sa langit ang lobo. Ayan na guys, papunta na uli ako ng simbahan para umattend ng first Mass. Yan, daming tao. Yan na, papasok na si Papa Jesus. Hindi ko na nakunan si Mama Mary pinasok.